Mga kaibigan, dahil alam ng ating customer na half day tayo, mamaya magsasarado tayo, ang dami ng kanyang binili, no? So ngayon, kikwentahin na natin gamit yung ating <laughs> mahiwagang calculator, magkano kaya ang kanyang babayaran. Hello mga kaibigan, magandang tanghali sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, no, ipapakita ko lang po sa inyo ang kaganapan kahapon, which was Good Friday. Napakalakas po ng aming <laughs> bintahan. Thank you so much God. No, dinumog ng mga kapitbahay, mga customers namin yung aming tindahan dahil sa ginawa ko po. Actually mga kaibigan, ang ginawa ko, one day before mag Biyernes Santo, no, one day before mag Good Friday, pinaalam ko po sa aking mga kapitbahay, sa aking mga customers na magsasarado ako sa hapon, sa Friday. So Friday afternoon, before po mag 3 p.m., sarado ang tindahan namin. Kagaya po ng ibang mga tindahan, sarado rin sila kasi nga Biyernes Santo, no? Good Friday. At dahil pinaalam ko sa mga kapitbahay ko na magsasarado kami sa Friday afternoon, ayun, umaga pa lang mga kaibigan, nagsidatingan na sila. Masaya talaga ako, no? Kahit pagod, talagang napagod ako kaibigan. Kulang nga ang tulong, no? Kasi napakaaga, 4 a.m. ako nagising. Nagbukas before 5 a.m. Kasi alam ko, no, naisip ko na talaga na kagaya ng mga nakaraang Biyernes Santo, Holy Week, marami talaga ang bibili. At hindi ako nagkamali kaibigan, marami sa mga customers namin, no, mga kapitbahay ang dumagsa sa tindahan namin. Kasi alam na nila na magsasarado kami sa hapon. Ayun, tiba-tiba si Ate JB. Kahit pagod, kasi nga maraming bumibili, kahit kulang sa pahinga, okay lang. So <laughs> masaya talaga ako kaibigan at pinaalam ko sa mga kapitbahay ko na bibili dapat sila kasi magsasarado kami before 3 p.m. sa Good Friday, sa Biyernes Santo. At alam ko, hindi lahat, or siguro hindi lahat, no, or lahat sila, hindi ginawa ang ginawa ni Ate JB, no? Hindi lahat kapitbahay ko kaibigan ang nagsabi sa mga customers nila na magsasarado sila. Siguro ako lang kaibigan, no, kasi nga dito dumagsa. Dumagsa talaga yung mga dinumog kami ng mga customers kaibigan. Ang sabi nila, "Uy, pwede pa bumili Ate JB, lagpas na tanghali." Ay, sinabi ko, pwede pa, wala pang 2 p.m. Mga 2:45, magsasarado kami. Kaya ayan, dumami yung mga customers namin at talagang malakas ang aming bintahan. Maraming salamat po, Panginoon. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo ang kaganapan kahapon, no, sa Good Friday sa aming tindahan. Napakaganda <laughs> talaga ng araw na yun kaibigan. Masayang masaya ko. And I'm making this video para ma-motivate kayo, ma-inspire kayo na pag may mga ganitong occasion, dapat gawin nyo rin ang ginawa ni Ate JB at natitiyak ko, lalong lalago ang inyong sari-sari store business. Ayan mga kaibigan, no, maagang maaga bumili ng bigas yung ating customer.
Ayan. So, mabenta talaga yung mga bigas, kaibigan, lalo na ngayon <laughs> na halos lahat ng ang mga tindahan dito sa place namin sarado po dahil nga Holy Week. So, iilan lang kaming open. Sa tingin ko, dalawa or tatlo lang. Kaya I grab the opportunity, no? Sana maintainan tayo ni God. Ayan, so mamaya na ako mag-close, kaibigan, mga 2 p.m. siguro, no? As for now, I should grab the opportunity na kaunti lang kaming bukas na tindahan. O tingnan nyo, no? So marami nang bumibili kanina, marami nang bumili kanina, dear friends. Early in the morning. Thank you so much, God. Kasi nga, again, kaunti lang tayong nagtitinda. Ayan, so tingnan nyo na, kaibigan, no? Lagpas na 1,000 ang binta ni Ate GB at maagang maaga pa, wala pang 7 a.m. Alas 6 pa lang po ng umaga. Full pack rin yung aking mga liquor section dahil maraming mag-iinuman. Alam ko na yan, kaibigan, sa 23 years, no, 22 years ko na pagtitinda, dear friends, basta ganito, no, Holy Week, marami talagang <laughs> mag-iinuman. Ewan ko, kaibigan, kung bakit dapat sana hindi tayo mag-inom kasi nga Holy Week, pero yung kapitbahay natin, siguro dahil wala silang work, nag-inom, mag-inuman talaga sila.
Ha?
Ayan, so aside from bigas, bibili rin po yung ating customer ng canned goods.
5-5.
Kasi nga, walang nagtitinda, Walang nagtitindang lutong ulam sa place namin kasi nga Holy Week.
30 gyapon.
Sarado ang mga karinderya, ang mga restaurant, kaya nagiging mas mabinta yung ating mga canned goods, especially yung ating mga tuyo. Ito yung mga tuyo ni Ate GB, tatlong klase po yung nakaripak ko na tuyo. Actually, meron pa akong tuyo dito, hindi ko pa naripak. Tuyo, itlog, sila yung mga mabinta talaga kasi nga Holy Week, hindi daw pwede kumain ng karne. Ayun, kaibigan na, let's just grab the opportunity, kaibigan, na tayo lang or kaunti lang ang bukas sa tindahan sa place natin. Sigurado talang kikita tayo ng malaki. Mga kaibigan, may bumili rin ng, sana ko eh, ako eh, tuyo. Buwad pinikas, dear friends, 15 pesos po ang isang pack. Dalawang peraso ang 15 pesos ni Ate GB. Oh. Naibod boron, dili siya pinikas. Yung kaibigan, naghanap rin siya ng ibang klaseng tuyo. Gusto niya makita yung ating ibang tuyo. Tingnan niyo, no? Buwad in Bisaya. <laughs> Thank you so much, God, no? Talagang sure na malaki ang ating binta mamaya kasi nga <laughs> kaunti lang nagtitinda. Thank you so much, God. Mga kaibigan, may bumili rin ng, sana ko eh, ako eh, tuyo. Buwad pinikas, dear friends, 15 pesos po ang isang pack. Dalawang peraso ang 15 pesos ni Ate GB. Oh.
Naibod boron, dili siya pinikas. Ayun, kaibigan, naghanap rin siya ng ibang klaseng tuyo. Gusto niya makita yung ating ibang tuyo. Tingnan niyo, no? Buwad in Bisaya. <laughs> Thank you so much, God, no? Talagang sure na malaki ang ating binta mamaya kasi nga <laughs> kaunti lang nagtitinda. Mga kaibigan, may bumili rin ng itlog tsaka mantika. Pusto na, Tes? Ah, hindi lang. Ayan, so itlog, mantika at saka yelo. Tingnan nyo, ang init kasi ng panahon, kaibigan.
Yelo, puti man.
Mabinta. <laughs> Sabi ni Francis, bakit daw yelo? Eh, puti yung kulay. <laughs> Yellow kasi sa Tagalog yung ice, kaibigan, ice tubig. Ayan, tingnan nyo, no? Ice yellow. So, mabinta talaga, kaibigan, na. Katulad sinabi ko. At ngayon nga, no? May bumili ng itlog, mantika at saka yelo. O, di ba? Diba, diba tayo ngayon? Thank you so much, God. Ayan, mga kaibigan, another itlog. Ito yung sinasabi ko sa inyo, kaibigan, basta Holy Week, nagiging lalong mas mabinta yung ating mga itlog. Hello, Dwayne! <laughs> Itlog, eh mo? Ayan, so pamangkin ko po siya, no? Ayan, so bumili siya ng itlog. Kanina pa talaga, kaibigan, malakas ang bintahan natin ng itlog kasama na yung ating tuyo. Hindi talaga nagkamali si Ate GB, no? Nang gumawa ko ng vlog tungkol sa pinakamabintang produkto ngayong Holy Week. Tuyo. Ito, mga kaibigan, at saka itlog, partner talaga. Kaibigan, another customer. Ano sa'yo mo, Dong?
Ganador.
Ganador? Pila kilo? Yan, so 2 kilo ng ganador na bigas, kaibigan. Yung pala mga bigas ni Ate GB ay lahat po ay nagbaba ng presyo. Yung ganador dati ay 60 pesos isang kilo, ngayon 58 na lang. Kaya mas dumami yung aking mga customers, mga suki ko ng bigas. At ngayon, kasi nga close ang ibang tindahan, ayan, <laughs> so mas lalong dumami yung ating mga customers. Thank you so much, God. Ayan, mga kaibigan, ready na ang 2 kilo ng ganador. 116 po ang 2 kilo. Ngunit lang lawom ani dong ha. Eh, basig magisi dong. Ayan, 116. Ngunit ang lawom ha. Ayan, so kana ra. Susuklian naman na natin. Mga kaibigan, dahil alam ng ating customer na half day tayo, mamaya magsasarado tayo, ang dami ng kanyang binili, no? So ngayon, kikwintahin na natin gamit yung ating <laughs> mahiwagang calculator. Magkano kaya ang kanyang babayaran? Ayan, mga kaibigan, 169 lahat ang nabayaran ng ating suki. Maraming salamat. Thank you so much, no? Masaya ako talaga, kaibigan, dahil open ako ngayon. Tiba-tiba. Thank you so much, God. Ayan, mga kaibigan, kahit sarado na po yung ating tindahan, kasi hapon na po, no? Good Friday, ayan, meron pa tayong customer. Si Lord, bibili siya ng Joy dishwashing liquid. Ayan, si Brando na sa labas. Sarado na po ang tindahan namin, kaibigan, kasi nga Good Friday. Kanina open po kami, ngayon hapon, alas 3 na po ng hapon, sarado na. Pero kahit sarado, meron pa rin pong kumakutok.
Kasi yung tindahan namin ay nasa loob lang po ng aming bahay. Kaya <laughs> may binta pa rin po, no? Sana maintindihan tayo ni God. So aside from Joy, kanila nabili dong, tanawa dito dong, nila dong. May bumibili pa rin ng ice cream, kaunti na lang, tagdusi. Tulo. Tatlong ice cream. 36 o 15, 51. Thank you. Oh, 36 o 15 nga Joy, ha? 49 sukli. Eh, kaibigan, no, kahit sarado ang ating tindahan, may customer pa rin na kumakatok. Kaya pagbilhan na natin, no? Ayan, so <laughs> sana talaga again maintindihan tayo ni God. Eh, pag hindi natin bibigyan yung ating customer, ay saan sila pupunta? Halos lahat-lahat ng tindahan sarado rin, no? Kaya sana maintindihan tayo ni God, dear friends. Pero close pa rin po aming tindahan. Ayan. Oh, meron pa rin customer kahit sarado. <laughs> Hello, Kenny. Ito na sinasabi ko, kaibigan. No? Pagbilhan pa rin natin kahit close. Saan sila bibili? Sarado lahat. At malaking tulong na rin to sa atin, no? Dahil may customer pa rin tayo kahit sarado yung tindahan. Pila sukli?
Ha?
Pila tokoy? 49? 49 sukli. Coke. Coke usa. May bibili ng Coke. Ayan, kaibigan, konti na lang ice cream ni Ate GB. And sa Monday tayo mag-order kasi nga Holy Week, sarado po sila, no? So, thank you so much, God. Medyo malakas yung ating bintahan. At again, ayan. Kahit sarado.
Libo na kada.
At wala, di ko sure. Tana, warag unya na biyari eh. Wala kan siyo. Ibalik lang niya. Oh ha, 1,000 kasi ang kanyang pera, kaibigan. At halos lahat ng binta ko ngayon ay tag 1,000 rin, no? Maraming pera yung ating mga kapitbahay. Thank you so much, God. Again ha, sarado kami, kaibigan, pero mayroon pa rin pong bumibili. Kanina naubos talaga yung aking frozen foods. Hotdog, ham, sausages, naubos po. So thank you so much, God. Nahog kwarta ko eh. Thank you so much, God. So bukas siguro open ng mga shop sa merkado, sa public market, sa Pamilihang Bayan. Bukas Saturday, pupunta kami ni Francis, bibili tayo ng mga frozen foods. Kagaya ng sausage, ham, longganisa, hotdog. Naubos kasi. No? Thank you so much, God. So, <laughs> masaya lang ako, kaibigan, no? Ngayon, kahit na-close tayo, ay may binta pa rin. So, sabi ko kay Francis na pagbilhan na natin, kahit sarado tayo, kawawa naman yung ating mga kapitbahay. Saan sila bibili? Talagang sarado halos lahat ng tindahan. Yung 7-Eleven lang po na doon, medyo malayo. So, <coughs> sorry, naubo pa si Ate Jimmy. <coughs> Kumain ako ng binta kong ice cream, naubo tuloy ako. Yung 7-Eleven, kaibigan, medyo malayo, no? Pero open sila. Yun lang yung open. Kaya saan bibili yung ating tinda? Ang mga kapitbahay, dito lang sa ating tindahan. Kaya again, kahit sarado, ayan, pinagbilhan ko na rin, dear friends. Sana talaga, no? Sana lang maawa, I mean, maintindihan tayo ng Panginoong Diyos. Ayan, so thank you so much, mga kaibigan, ha. At kayo rin, sinamahan nyo kami. Thank you so much, no? Masaya talaga ako, kaibigan, sa inyong walang sawang pagmamahal at pagsuporta kay Ate G.